Good morning mga kajang! Have a nice day! Welcome to my channel! Yan mga kajang, samahan niyo ako mga kajang. Dito tayo ngayon sa bodega. Magbabaklas tayo ng mga appliances. Marami na tayong baklasin. Ayan. Baklasin natin mga kajang, mga bike. Ito mga electric fan. Ayan, mga iba't ibang appliances pa dyan mga kajang. Baklasin natin. Ito pa, washing. Ayan. Ayan, doon pa. Okay. Ilagay na natin doon. Yung mga electric fan, mga declip na electric fan. Ayan. Ito yung mga bagong ipon natin mga kalakal mga kajang. Ayan. Mga monoblock, mga sirang upuan. Ayan. Yung mga, ano, ito mga bakal natin. Mga galon. Mga galon. May mga kulungan tayo dyan. Sino gusto ng kulungan yan? Pwede pa yung kulungan na yan. Kulungan ng manok o ibon. Pwede. Pwede yan. Maganda yan. Ay sahuran sa ilalim. Yan. Yung mga kadyang, yung mga nakuha natin ngayon, mga bagong ipon natin. Ito pa, mga lata. Ayan, mga lata. Ayan. So, dito. Ito yung mga plastic natin. Ayan, mga naka-jumbo. Hindi pa tayo nakakapun. Ayan. Mga jumbo natin. Ayan, meron tayong nakuha kahapon na kulungan. Yung kulungan ng aso ata yung mga bakal, pero scrap na, bulok na yung bakal niya. Ayan, ito yung mga sako-sako, mga plastic natin. Ito yung bagong ipon natin, yung ano, bote. Bilis natin makaipon ng bote. Ayan, dami na naman bote natin. Mga kadyang. Ayan, daming bote. Daming palahubog. <laughs> Daming palahubog. Sabi niya Idol Maya, Idol Chay, Jin Bilog. Bilog ang mundo. <laughs> Bilog ang mundo.
Marami pa nga tayong mga TV dito eh. Mga TV natin, eh, hindi na pinupunta ng buyer natin. Ito, TV. Oh. Yan. Dami na rin yan. Yung mga TV na yan. Yung mga maliliit pa monitor. Yan. Mga kadyang, samahan niyo ako at magbabaklas na naman tayo ng mga appliances. Ayan. Baklasin natin yung mga nakuha natin. Ayan, samahan niyo ako. Let's go. Baklasan time. <laughs> Baklas, baklas. Pag may time. Kita niyo ba ako mga kadyang? Mababa yung camera ko. Mataas ko pa. Ayan. Baklasan natin ang yan. Baklasan time. Hindi niyo ako nakikita mga kadyang. Susog pa ng konti. Ayan. Ito yung baklasin natin. Tornilyo, mga tornilyo.
Ayan, ito ng electric fan. Baklas tayo. Baklas, baklas. Plastic, plastic. Plastic na malabis. Plastic. So, ano lang pala ito? Ito naman tayo ng aluminum. Ito, 6. Saan malambot yung tornilyo para hindi tayo mahirapan. Naku, tigas. Tigas na naman. Ayun. Ay, mahirap dito sa electric fan mga kadya. Minsan may matigas yung tornilyo, sobrang higpit. Hindi natin matanggal. Kaya ang ginagawa natin, nilalagari natin. Nilalagari tayo. Kaya pinuputol natin yung tornilyo. Hindi matanggal. Sobrang higpit. Meron namang ibang Malambot tanggalin. Ito, katulad nito, malambot. Yung mga iba dyan to, matigas. Papaluin natin, subukan natin kung madalas sa palo. Sabay ikot. Tigas. Dumikit talaga yung ano niya, yung tornilyo. Yun. Bumigay din. <laughs> Bumigay din siya. Mga kachang. Bumigay din. Yan. Sabi nun. Ito ang kakatingin natin. Tanso. Yan. Natin. Bakal. Bakal, bakal. Aluminum. Alum, alum. Ito, katingin natin to. Lagariin natin para makuha natin yung tanso. Buti mga bago yung lagari natin. <laughs> Hindi ako nakakabili ng lagari. Ang hirap lagariin. Bili akong bago na lagari. Mabilis lang maputol. Nahihirapan.
Bakal. Ayan, tanso. Ayan, tanso na tayo. Tanso mi. Tanso mi. <laughs> Tanso mi. Ayan. Tanso. Tatanggal natin yung tali. Kasi ano yan, babawasin pa yan sa timbangan pag hindi natin tinanggal yung tali. Ayan, may tali. Nire-reject. Kailangan malinis talaga yung ano niya, tanso. Walang tali. Unang baklas natin, tanso. Ayos. Swerte. <laughs> Unang baklas, tanso. Tanggalin natin to. Baklasin pati. Para matanggal natin yung wire. Ito yung sa ibabaw, hindi nakukuha sa junk shop ito. Pinaka ano ng brace ng electric fan.
Ito hindi nakukuha. Ayaw na lang tanggapin sa junk shop. Pero malutong din ito mga kadyang. Malutong siya. Ayaw nila lang maliliit. Gusto nila yung malalaking malutong. Yung mga plastic na malalaki. Plastic. Extension. Plastic. Pangalawang electric fan. Sana tanso. Para puro tanso yung makuha natin. <laughs> Thank you. Binubuhan ako ng grapes ng aking commander. <laughs> Very sweet. <laughs> Very sweet. Ito mga kadyang, ceiling fan ito mga kadyang. Ceiling fan. Ceiling fan. Binenta ng suki natin. Ano na daw? Durog-durog na. Oh. Thank you. Thank you.
Nakabalik na nga si ano, si Mike. Ang bilis lang. Dalhin niyo na doon. Sumabit yung ano ko. <laughs> Sumabit yung brace. <laughs> Ala. Ano ito mga kadyang, sumabit yung rib sa ano ko. <laughs> Sa gilid, sa gilid lang. Okay na. <laughs> Tanggal na. Uy. Oh, Bunso, saan ka pupunta, Bunso? Oh, alon. Nagpakita na naman sa camera, oh. Oh. Bakit, Bunso? Oh, mega mega love shout out, Bunso. Oh, Bunso, mega love shout out. Bunso, mega love shout out. Oh. Doggy, mega love shout out, Doggy. Oh. Wala. Wala, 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 wala. Ayan. Ayan si Bunso, oh, Doggy, si Bunso, oh, nandito. Oh. Ano, Doggy, magpapasaway na naman si Bunso, oh. May ginagawa tayo. Ano, Bunso? Ano? Ano? Init. Dito mga kadyang, kunin ko lang yung ano dito. Pan, pan. Isa. Bunso, bakit nandiyan ka, Bunso? Su! Bunso! Ba't ka nandyan?
Plastic, plastic. Mga kadyang, tatanggal natin kasi itong mga wire kailangan natin. Mga wire, makukuha na pa natin ng ano yan, ng tanso. Kailangan natin yung ano, mga tornilyo. Saan ba yon? Sa court? Sa court? Ha? Saan nga yun? Saan nga yun? Sa court ba? Saglit lang kasi nandiyan na nga sa Ramari. Saglit lang naman sila. Kunin mo, talian mo nga saan si Anali, Arlene. Anali. Saan? Kunin mo nga nandito, oh. Su! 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 Dito sa loob. Lain. Ayan. Ayan mga kadyang, umalis tayo saglit. Kasi may turukan ng aso dyan sa aming court. Kaya dinala ko muna si Bunso. Kasi para maturukan. Ayan, nagpaturok muna tayo ng ating alagang aso. Mga kadyang. Kaya umalis muna tayo saglit. <laughs> Pinaturukan muna natin si Bunso. Pasaway si Bunso eh. Minsan na makakahalubilo ng mga bata dyan sa labas. Kailangan mayroon siyang turok kasi mahirap na pag nakakagat. May protection. Pag wala, pag mayroong makagat, may protection.
Kaya pinaturukan natin. Libreng turok dito sa amin, sa court. Yung isa kong aso, may turok na yan. Yung may lahi. Meron na siyang turok. Ito na lang si Bunso ang walang turok. Panay gala nito sa labas. Sa labas pa naman siya. Kaya ang gwardiya natin sa labas. Kaya kailangan may turok kasi baka makagat. Eh, may turok na siya, may protection na yung makagat niya. <laughs> Ay, anti-rabies na. Kaya, ayan. Ito tayo. Balik tayo sa pagbabaklas. Baklas me, baklas. Baklas doon. <laughs> Baklas. Uy, basa ako dito. Saglit lang mga kadyang. Mga kadyang. Ayos lang natin yung ano natin. Ayan. Ay, baka tuyuan tayo ng electric fan. Mainit kasi dito mga kadyang sa amin. Mainit. Walang hangin. Sobrang init. Kaya kailangan natin mag-electric fan. Huwag lang sa likod. Dito lang sa harapan. Para di tayo matuyuan. Hirap kasi electric fan pag natuyuan. Hindi ka makahinga. Kaya mga kadyang, kaya kukuha ko ng ano, bimpo. Magpapabimpo muna ako sa likod. Wait lang. Ay mga kadyang, bye-bye na. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel.
Hindi pa tayo tapos mga kadyang. Tuloy pa ang baklas natin.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.